Sa gitna ng matinding pagsubok na kinaharap ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C, nananatili itong matatag sa pananampalataya at paninindigan sa kabila ng pagsalakay ng mga otoridad sa kanilang mga compound. Sa isinagawang pasasalamat kay P R R D with O F W's event, ipinabot ni K O J C Executive Secretary Eleanor Cardona ang kanyang salaysay ukol sa mga naganap at ang hindi matinag na pananalig ng mga miyembro sa pamumuno ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Sa kanyang pahayag, inilahad ni Cardona ang mga pangyayari noong Hunyo diyes, kung saan sabay-sabay na sinalakay ng mga pulis ang iba't ibang compound ng K O J C. Aniya, matagal nang may natanggap na babala si Pastor Quiboloy tungkol sa posibleng pagsalakay, ngunit sa kabila nito, hindi sila kailanman nawalan ng pag-asa. Hindi ka makapaniwala kasi naturuan tayo ni Pastor kung paano mamuhay ng maayos, sumunod sa batas, sumunod sa kalooban ng Diyos, magmahal sa kapwa, at maging mabuting tao, ani Cardona. Ang aming armas ay hindi sandata, kundi ang aming pananampalataya, pagpupuri at panalangin. Idinagdag niya na matapos ang unang pagsalakay noong Hunyo, muling sinalakay ng libo-libong pulis ang K O J C compound noong Agosto twenty-four. Mas marami sila kaysa noong una, pero hindi namin sila hinarap ng dahas. Nanindigan kami sa aming pananampalataya tulad ng itinuro sa amin ni Pastor, sabi niya. Gayon din, inilarawan ni Cardona ang lalim ng malasakit ni Pastor Quiboloy sa kanyang mga miyembro, lalo na sa panahon ng pagsubok. Masakit para kay Pastor na wala siya sa mga panahong iyon. Bilang aming tagapamahala at tagapagtanggol, nais niyang siya mismo ang naroon upang protektahan kami, wika niya. Ngunit sa kabila ng lahat, tiniyak nilang hindi nila pinabayaan ang kanilang pananampalataya at ang kanilang tahanan sa K O J C. Sa kabila ng mga pagsubok, nananatiling matatag ang Kingdom of Jesus Christ sa kanilang misyon at paniniwala. Dumaan kami sa madilim na yugto, ngunit ito rin ang pagkakataong napatunayan natin ang ating pananampalataya. Natutunan natin hindi lang ang mahalin ang ating kapwa, kundi pati ang ating mga kaaway, pahayag ni Cardona. Ayon kay Cardona, ang pamumuno ni Pastor Apollo C. Quiboloy ay isang modelo para sa pagbabago ng bansa. Ito ang panahon magkakaroon ng bagong Pilipino. Kung paano kami binago ni Pastor, kung paano niya binago ang mga Kingdom citizens, ganoon din ang magiging pagbabago sa ating isipan. Magiging positibo ang pananaw natin, magiging maunlad tayo, malinis, malaya sa kahirapan at kadiliman, at mamumuhay tayo ng marangal bilang mga Pilipino. Sa loob ng halos apat na dekada, ang K O J C ay lumago mula sa maliit na kongregasyon patungo sa isang pandaigdigang ministeryo na patuloy na nagpapalaganap ng aral ng katwiran, pagmamahal at pananampalataya.
Sa kabila ng lahat ng hamon, nananatili itong nakatindig, handang ipagpatuloy ang adhikain nito sa ilalim ng pamumuno ni Pastor Apollo C. Quiboloy.